Hi, ako nga pala si Nash. May pangarap para sa pamilya, kaya tara samahan niyo ako. Oo nga pala mga kaprobinsya, pupunta nga lang pala kami ng beach dahil kakain nga pala kami doon. Siyempre, kailangan naman natin mag-enjoy sa buhay. Huy, charot! Ang pupuntahan nga pala naming beach ay meron ng restaurant. Ayaw nga pala mga kaprobinsya, malapit na nga pala tayo mag 100,000 followers. Maraming maraming salamat nga pala dyan sa mga nagpa-follow. At habang nagbo-voice over nga pala ako mga kaprobinsya ay umuulan nga pala dito sa amin. Ito nga pala sa amin sa Mindoro ay may signal number 1 na, kaya mga taga Mindoro dyan, mag-ingat po tayo palagi. Manood po tayo ng mga balita para alam po natin kung ano ang sistema ng panahon natin ngayon. Yung nga pala mga kaprobinsya ay pupunta na nga pala kami dun sa beach na may restaurant. At sabi nga pala ng mga kasama ko, i-videohan ko naman sila. O di syempre pagbigyan natin para makasama dito sa pagbi-mini vlog natin. Hindi ko nga pala akala ay mga kaprobinsya ay malapit na nga pala din mag 100,000 followers. Parang kailan lang nga pala mga kaprobinsya, nasa 643 followers nga lang pala tayo. Maraming salamat nga pala mga kaprobinsya, kung wala kayo wala din nga pala ako dito sa pagmi-mini vlog. Hindi nga pala sa amin sa Mindoro ay marami nga palang mapapagpaliguan dito, like katulad ng mga ilog at dagat. Sa mga magbabakasyon nga pala dyan, piliin nyo itong Mindoro at napakaganda nga pala mga kaprobinsya. At presko nga pala mga tubig dito at sariwang sariwa pa nga yung hangin at wala pa nga pala masyadong pollution dito sa amin. Kasi nga mga kaprobinsya, konti nga lang pala ang sasakyan dito. At kitang-kita nyo nga pala sa dinadaanan namin wala pa kami masyadong kasabay ng mga sasakyan. Habang palapit nga pala kami ng palapit kami doon sa pupunta namin, ay syempre magbibideo nga ulit ako dito sa aking mga kasama. Nakarating na nga pala kami mga kaprobinsya, dito nga pala yan sa Shokoy Campsite. Pwede nga pala kayo dyan mag-overnight. Hindi nga lang pala yung mga kaprobinsya at meron na nga din nga pala doon silang tent. At pag natutulog nga pala kayo mga kaprobinsya doon ay rinig na rinig nyo nga pala yung alon. At mapapasabi ka nga palang nasa probinsya nga talaga kami. Nga pala mga kaprobinsya, naalala ko nung bata kami kapag pupunta nga pala kami ng dagat. Buong barangay nga pala kami mga kaprobinsya. Charot! Mga kaprobinsya, kasama nga pala namin yung buong pamilya namin. Maghapon na nga pala kami doon sa dagat at nai-enjoy nga namin. Nga pala mga kaprobinsya, kapag nasa dagat kayo, napaka-presko nga pala. Sobrang lakas nga pala ng hangin sa mga dagat. Nakarating na nga pala kami dito sa Shokoy Campsite. Nga pala naalala ko nga pala mga kaprobinsya, kapag napapalayuan na kami ng langoy, hinahanap na kami ng mga magulang namin. Sinasabi nga pala sa amin mga kaprobinsya, hoy, bumalik kayo dito sa gitna. Siyempre babalik kami para makita din kami. Katapos nga pala namin maglangoy, ay pumunta na nga pala kami dun sa aming cottage. At pagpunta nga pala namin dun ay gutom na gutom kami. Kung nga ni alam mga kaprobinsya, bakit nga nakakagutom kapag naglalangoy kayo. Kasi nga pala namin binabaon dito ay yung pakwan, or sa English nga pala mga kaprobinsya ay watermelon. Masarap nga rin din nga pala mag-ihaw sa tabing dagat, lalo lalo kapag tulingan yung iihawin mo. Alala ko nga pala mga kaprobinsya at kumukuha nga pala kami ng inihaw na isda. Inaalis nga pala namin yung laman nun. Kinukuha ko nga lang pala mga kaprobinsya yung tinik kasi may huhulihin nga pala ako dun sa tabing dagat. Ilalagay ko nga lang pala yun at kapag nag-alon nga pala mga kaprobinsya may lumalabas dun na parang ipis ba yun. Nakuha nga pala namin yung mga kaprobinsya ay iniihaw namin. At pagtikim nga pala namin doon sa kinuha namin sa tabing dagat ay lasang hipon nga pala yun mga kaprobinsya. Mga kaprobinsya, salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo to. Huwag nyo palang kalimutan i-follow ng Facebook page natin.